Ano bang masasabi mo dun sa mga batang ah, namamalimos na may daladalang sobre?
Nako, meron, meron yan.
Nakakita ka na ba nito?
Ang, ah, tama-tama dyan, sister, may mga iba kasi mga bata doon sa mga jeep, yung may mga dalang sobre na, ano, parang sa donation, di ba? Pero bukod sa may, sob, ah, may sobre iba, yung mga bata, ginagamit yung ano, share your blessing na word.
Oo.
Lalapitan ka, share your blessing, share your blessing. Tapos bibigyan mo ng sampung piso, hihinga ng kasama.
Si
Uy, hati tayo dyan. Uy, akin lang to. Share your blessing.
Ah, ah, 'di ba?
Kaya yun. Oo.
Pero sa tingin
Kasi po yan yung yung apo ko po yun, eh. Pinagsosobre niya.
ito ba ang pinag-uusapan nating pinagsusobre? Ito yung mga batang namamalimos sa lansangan na may daladalang sobre.
Opo.
Sobre lang po. Meron bang nakasulat sa labas ng sobre?
Meron po ano, konting tulong lang po, gano'n.
Ah, naka mga ganon. Ta- sila lang nagsulat nun.
Sila lang.
So yung mga apo mo, iilang taon ito na tinuturuang magmamalimos?
Mga ano na po, isang taon na po rin.
Kim, isang taon ng... Katanungan ko sa'yo, totoo bang inuutusan mo ang mga apo ni Aying para mamalimos?
Hindi naman.
Ito ay mga anak ng kinakasama mo na anak ni Nanay Aying, ha?
Opo.
Ano ba ang katotohanan dito?
Ano po, hindi naman po araw-araw po inuutusan. Kung baga, Sabado, Biyernes, yung inaano po nila, pinang-computer, pinakakain din po nila. Pero hindi naman po araw-araw.
So, pero eh, hindi araw-araw inuutusan, pero alam mo, Kim, are aware ka na bawal yon, ha?
Opo, alam ko po.
Bawal mong utusan ang mga batang mamalimos. Saan napupunta ang pera?
Pera din po nila. Sa kanila rin po napupunta.
Sa kanila napupunta. Sige, at sinasabi mo yan. Totoo ba yan, Ate Aying? Ah, Nanay Aying?
Hindi po, pinanghulog niya ng utang. Natapos po yung utang niya dahil sa mga apo ko.
Pero yung, as, yung anak ninyo ang talagang may kagustuhan.
Opo, pinagsasabihan ko po 'yan na pin dinanas niyo na, 'wag niyo nang ipadanas sa anak niyo. Yun ang sabi ko po sa kanila. Kasi po noon talaga gipit kami noon.
Tuwag na...
Nag-aaral din po sila noon, dun din sa kanila rin naman napupunta, binibili ko uniporme, gamit nila, dun din naman po naman.
Ano ang trabaho mo? Anong trabaho ng partner mo, Kim?
Ngayon po, nag-aalaga po ng baby.
Gagalit. Okay.
Pag hindi po siya binibigyan, nagagalit po.
Pag hindi siya binibigyan, bakit?
Pangsugal. Mahilig po siya magsugal eh.
Mahilig siya magbingo, so may sugal.
Opo.
Totoo ba to, Aling ah, Aying?
Opo, aminado naman po ako dun.
Kayo po ay nag... Ah, okay. Matagal na kayong nagbibingo o nagsusugal?
Opo, pero natigil na po ako ngayong mga ano na, two two months pa lang po.
Kaya kaya.